Trending ngayon ang mga lumalabas na videos tungkol sa release ng Honda Winner X. Alam naman natin na ang motor na ito ay isa sa mga pinakaabangan ng mga motorcycle community sa underbone category. Namataan ang unit na ito ayon sa isang TikTok video na nakunan sa MARILAQUE. At kitang-kita ang Honda Winner X na talagang lumapag na sa Pinas. Kaya naman, nagdiwang ang motorcycle community dahil sa TikTok video na ito. Marami naman talaga ang naghihintay sa motor na ito at ito rin ang madalas na itinatapat sa Yamaha Sniper at Raider one fifty pagdating sa performance. Pero totoo nga bang i-release na sa Pilipinas ang motor na ito? Bago natin pag-usapan yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwedeng mag-subscribe ka at i-hit mo na rin ang bell icon para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Ang Honda Winner X one fifty ay isa sa pinakaabangan na motor sa taong twenty twenty-four. Siguradong pag nirelease ito sa Pilipinas ay pahirapan na naman ang paghahanap ng unit at mga dealership na magre-release nito sa cash basis. Sa dami na nag-aabang nito, sigurado mabilis na mauubos ang stock ng unit na ito. Bago natin pag-usapan ang mga kaharapin ng mga rider na nagnanais makakuha ng unit na ito, pag-usapan muna natin ang tungkol sa motor na ito. Ang Honda Winner X one fifty ay isang magandang motor na may mahusay na engine at electronic details. Ang makina nito ay may magandang performance at ang kanyang reliability ay mahusay din. Ang motor na ito ay isa sa pinakamahusay na motorsiklo na maaari mong gamitin at ito'y laging talagang sulit sa bawat sentimo. Ang Honda Winner X one fifty ay may engine displacement na one hundred fifty c c at mayroon itong fuel-injected single-cylinder engine na nagbibigay ng sapat na lakas para sa pang-araw-araw na pangangailangan sa pagmamaneho. Ang electronic details nito ay moderno at mayroon itong digital speedometer na nagpapakita ng mabilisang impormasyon tungkol sa speed, fuel level at iba pang mahalagang detalye. Pagdating naman sa performance, ang Honda Winner X one fifty ay tunay na magaling. Ang makina nito ay mabilis, maaasahan at napakadaling gamitin. Ang kanyang transmission ay seamless at ang kontrol nito sa kalsada ay napakadali, kaya't madaling magmaneho sa matrapik na kalsada. Sa reliability naman, ang Honda Winner X one fifty ay talagang reliable. Hindi ito madaling masira at ang maintenance nito ay hindi gaanong komplikado. Marami ang nagsasabi na matibay ito at talagang matagalang motor sa sulit na pang-araw-araw na paggamit. Sa kabuuan, ang Honda Winner X one fifty ay isang magaling na motor na may mahusay na performance, matibay at modernong electronic details. Kung naghahanap ka ng motor na sulit sa presyo at may magandang performance, hindi ka magsisisi sa Honda Winner X one fifty.
Ngayon, ang sagot sa tanong na kung kinumpirma na nga ba ng Honda Philippines ang release date ng Honda Winner X one fifty, yan ang kailangan nating abangan ngayong twenty twenty-four dahil base sa mga bali-balita ay posible na nga talaga ngayong twenty twenty-four ilabas ang motor na ito. At hanggang sa muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.